May na-expect ka bang deliver ngayon, ma'am?
Ha?
May na-expect ka bang deliver ngayon?
Ah, meron. <laughs>
Meron. Pero ano ba, may <laughs> nandito, ma'am, para makita mo yung delivery natin. Ano po? Let's go para makita mo.
Mm. Sige. Kasi kuha ko slipper. Thank you, thank you.
Yeah. Ay, sino kasama natin to? Napakaganda naman.
Kuha ko ng ano, slipper si Stephen.
Nasaan si Stephen?
Andiyan na.
Sige pa.
Where's your slippers?
Yung
Wait lang, go, go, go.
Yung slipper niya nasa computer. Wait lang po.
Sige po. O baka hinay-hinay lang ha. Madulas.
Wait lang, be careful, don't run.
Oh, careful.
Come on here, it's raining there. You have new car, Stephen.
Yan. Sige ma'am, ikaw mag-open. <laughs> Meron ba ako?
<laughs> Go, go.
Sige po. Ikaw mag-open.
New car. You open it.
Here.
Dito, dito.
Dito.
Dito ba?
Yes. Dahan-dahan.
Wow!
Wow! Surprise!
Maybe it's candy.
Wow!
Happy, happy birthday! Nakita niya agad yung ano. <laughs> Yung candy niya.
Wow!
Yeah.
Are you happy?
Wow!
Wow!
Surprise! Upo ka muna rito, ma'am. Ma'am Roxanne. Wow! Happy, happy 18th birthday!
Wow!
<laughs> Dibu.
Thank you, thank you.
Yan. Na kahit ano, sinusurprise, pero lagi naman nasusurprise.
Mm-mm.
Yan. Ma'am, okay lang lagay ko itong mic.
Saan ba ito na?
Lagay ko dito. Ito yung magnet. Yan. Yan.
Ayan.
Wow! Wait lang, ma'am, ah.
Meron akong yosi, diba?
Picture ko na dalawa.
Sige, ma'am, upo ka dyan. Kahit inuulan na yung birthday, tuloy-tuloy pa rin ang birthday celebration.
Mm-hmm.
Yan. Ano na to? Every time na ba birthday, may inuulan lagi?
Mm-mm.
Talaga?
Blessing yun. <laughs>
Yes! <laughs> Oh, meron ka ditong crown.
Wow.
Yan. Assess muna. Birthday girl. <laughs> Yan. Happy, happy birthday.
Ano?
Sige.
Nice. At meron ka ditong crown. Nice. Wow. <laughs> Diba? Yan. O, pakilala muna kami, mama. At kami po ang BFC Flowers and Gift at andito kami para ibigay ang napaka-special na surprise ng ating sender na kahit malayo siya, gusto niya mapasaya ka ngayong araw.
Mhm.
At maging special ang iyong birthday. Ilan taon ka na ngayon, ma'am?
Secret.
<laughs> I mention.
<laughs>
<laughs> Sandali. Ito rin ba yung ano? Ito rin yung birthday mo na hindi nakauwi yung ating sender.
And then last year nandito siya eh.
Yes. Ano ba, every birthday mo, umuwi siya?
Ah, oo.
O minsan wala, minsan nandito siya.
Pero ngayon hindi. Oo. Oo.
Oo, yan. So, ito yung mga surprise niya. Chocolate bouquet.
Wow.
Ah, di ba ngayon mas marami ng chocolates? Yan. Nice. And meron kang cake para kantahan ka namin ng happy, happy birthday. Ang iyong all-time favorite na Mary Grace na chocolate cake.
Okay.
Ayan. Ay, meron ka dito nga perfume.
Taray.
Wow, Dolce & Gabbana. O, di ba?
Thank you. <laughs>
Nice. Deserve ng ating celebrate ang ganitong napaka-expensive na perfume. Pakita natin. Yan.
Wow.
Nice. Isang set siya. Ano ba yung lagi mong ginagamit na perfume?
Ah, Chanel.
Chanel. Ah, okay. Para for a change.
<laughs>
Diba? Dolce & Gabbana. Nakagamit ka naman ng ganito, ma'am?
Ah, oo.
Ah, okay. Pero favorite mo talaga yung Chanel.
Mm.
Nice.
Siya din yung bumili.
Ah, siya rin yung bibili. Ngayon ata parang first time na pinabili niya.
Oo.
Nice! Yan. So, mamaya picture-picture tayo, ha? Papo ka muna rito, ma'am. And syempre, para rin kay ano, kay Stephen.
Wow, Stephen!
Meron ka rin dito, Stephen, oh.
<laughs>
Stephen, look!
Nice.
Come on, look!
I have something for you. Come on, there's surprise!
Stephen!
Look! You have surprise!
Nakita niyo to kanina.
There's a lot of balloons!
Kaya, look! You have surprise!
Oo.
You get your slipper!
Wow, be careful!
There's your slippers!
Yung mga halaman mo, ma'am, natumba na.
Oo nga eh.
Sobrang lakas ng hangin. Ah, meron ka ditong ano, favorite mo?
Look! You have surprise!
Nice! Wow! Wow!
Wow! What you will say?
Yeah!
Where's my kid?
<laughs> Ah, meron ka dito mga bubble gum and
Wow! <laughs> Oh, you take picture first.
Stephen, there's the bubble gum.
Ano? Oh, you take picture with your ano.
yes, later.
Take pictures. Smile.
Yes, smile! Ah, mamaya mag-picture-picture tayo kasi ng mga surprise.
Okay.
Yan, meron ba rin?
Oh, be careful ah, you might ano.
Ayan. So, meron pang message din si Sir PhiLIP para sa kanya.
Mm.
Ayan.
Paano daw sila mag-out, May? Replyan mo ngayon sa place, ha?
And syempre, hindi naman makakumpleto ang iyong birthday celebration. Meron ka rito nga napaka-special na bouquet. Ayan. Upo ka muna dyan, ma'am. Nice. Diba? Nagbe-blend yung ano, ma'am, yung color mo dun sa ating <laughs> diba? Yan. So, flowers po na simbolo ng pagmamahal ng ating sender, ang iyong mapagmahal na mister, si Mr.
Mm.
PhiLIP. All the way from Singapore.
Singapore.
Yan, na hindi na uubusan ng pa-surprise. <laughs> Diba? Parang nung Valentine's, nandito kami. Ngayong birthday mo naman, ngayong year. So, kasama niyan, 40,000 cash!
Hindi naman ako 40 eh.
Wow! <laughs>
<laughs>
Yan. So, kasama niyan 40,000 cash para mas, di ba?
Wow, bongga.
Para happy ang iyong birthday celebration. Balik ko muna po. Para picture-picture tayo. Ayan. Wow, ganda ng birthday. Surprise. Ma'am, anong masasabi mo sa surprise ko?
Ah, teka. <laughs> Syempre, I'm so happy. Lagi naman siyang may pa-surprise. Ayun. Thank you. Yun lang. <laughs>
Nice. Ano ba yung pinaka-wish mo ngayong birthday mo bukod sa surprise ng iyong mapagmahal na mister?
Wala naman akong mawiwish eh. Yung good health lang kami, lahat ng mahal ko sa buhay. Yun lang, good health. Yan lang.
Nice.
<laughs> Thank you.
Sobrang happy wife na ni Ma'am Roxanne. So, tuloy-tuloy natin ang iyong birthday celebration. Kantahan ka namin ng happy, happy birthday. Sino kasama natin dito?
Ayun, mga pamangkin ko.
Ang mga pamangkin mo.
Pamangkin ko, tsaka yung anak,
And si, yan,
Riza May.
pangalan nito?
May May.
Maymay. And ang iyong dalawang anak na nandun, si Stephen and si, yan.
Dalawang anak. Samantha.
So, Tuloy-tuloy natin ang iyong birthday celebration. Kantaan ka namin ng happy, happy birthday. Walang pasok ngayon.
Wala, may bagyo.
No, may bagyo kasi. Pero si Stephen, nagpapagaling. Diba?
Homeschool siya.
Homeschool siya, oo. Parang, at meron din siyang susunod na operation. Tama ba ako? Ngayong October.
After two, hindi, ano yung check-up lang. Tapos uuwi siya nun.
Ah, check up. Ah, uuwi siya. Yan. So, tuloy-tuloy natin ang iyong birthday celebration. Kantahan ka namin ng happy, happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Once more, pamangkin. At parang birthday din ni pamangkin. Kasi mukhang <laughs> pinaghandaan niya rin to. <laughs> Yan. Yan. Then, itong cake, ma'am. So, wish ka muna bago blow candle para mas marami pang birthday and blessing. Medyo mahangin dito. So, wish ka muna bago blow candle para mas marami pang birthday and blessing.
Ito pa rin.
Yes. Yay! Happy, happy birthday!
Thank you.
Ma'am Roxanne. Yan.
Saan kayo galing?
Sa Marilao po. Ikaw lang yung aming surprise ngayon. Di ba napaka-special talaga? Yan. Kahit inuulan, hindi kami dumaan dito eh.
Baha doon?
Nag-NLEX kami. Sa Marilao din naman baha.
Oo.
Kaya worry ako, sabi ko, hindi ba binabaha?
Oo, yung loob.
Lalo sa bungad.
Mm.
Lalo na yung last time, di ba parang lahat ng subdivision sa Malolos, nilubog. So, basahin ko yung message ng ating sender. Upo ko lang dyan, ma'am. O, ngayon, may pa-message na siya. <laughs> Yan, so itong kanyang message.
Oh, mahaba na. <laughs>
To my lovely Roxanne, wish all the best wishes and happy, joyful birthday. And for all the years of dedication and commitment, looking after the children.
From Lovely Hobby.
Wow.
Philip, all the way from Singapore. Siyempre, thankful at grateful ang ating sender kasi siyempre, ikaw na yung nandito para sa inyong mga anak.
Mhm.
Ano po? Tumatayong mommy and daddy.
Yeah.
Kaya thankful talaga si Sir Philip. 'Di ba? Kasi parang na-mention mo nga last time, mas okay kayo nandito, 'di ba? Si Sir Philip na lang ang dumadalaw-dalaw kasi ang kanyang work is nasa Singapore.
Mm. Mm.
Yan. Pero lagi naman nagkakausap, talagang best husband naman, 'di ba?
Daily naman siya.
Sa kanyang dedikasyon as father sa inyong family.
<laughs> Yeah, mm.
Ano po? And para naman kay Stephen, mapanood naman natin ni Stephen. Stephen, be a good boy and speedy recovery of your leg. From Daddy. Daddy Philip.
Hmm.
Stephen, na nandyan siya sa loob. Yan. And, mamaya ha. And ma'am, pamangkin, baka may gusto kang message?
Where's my gummy worm?
Wala na message.
Sige na, sabihin mo ngayon.
Wala na message na.
Repeat mo na lang ulit.
Sige. Happy birthday.
Dito. Dito ka, lapit ka. Sayang naman yung ano eh, yung dress eh.
Wait for a while.
Go ahead.
Wala naman ako ibang wish kay tita. Gusto ko lang sabihin na lagi lang ako yung ano, lagi ako magiging number one na stylish niya.
Nice! Kaya pala, di ba, naka well prepared. <laughs>
<laughs>
Yeah, thank you, pamangkin.
Thank you po.
At ito ko sa kasama dito na, no, di ba? Thank you. And picture-picture na lang tayo, ma'am. Sige po ko muna rito.
Sige. Kunin mo muna yung gummy worm na to.
Nasaan ba?
Ay, yung nasa
Dito, panito. Sige.
Hindi siya titigil eh.
At hinahanap niya eh.
Her gummy worm is there.
You have to take picture first with your gummy worm. Okay, no need to take picture.
Here. Yan, hinahanap niya.
Wow.
Nice. So, sobrang happy, ano po, 'di ba?
Mm.
Like, hindi naman nauubusan ng pa-surprise lagi ang iyong mapagmahal na husband, ano po. Oh.
Mm.
See you next year.
<laughs> Nakusukin mo na kami ah.
<laughs> Correct.
<laughs>
<laughs> See you next year, ano po. So, from BFC Flowers and Gift, ma'am, happy, happy birthday. Wish help namin sa BFC, long life, more blessing, and good health.
Thank you.
Diba? Napaka-bless ng inyong family, ano po.
Mm. <chuckles>
Thank you, and sobrang blessed sa pagkakaroon ng loving and generous na husband. And syempre, blessed din siya, di ba?
Mhm.
Nagkaroon siya ng isang napakabuting wife.
Mm.
Yan. So, maraming maraming salamat sa ating sender, kay Sir Philip, for trusting BFC Flowers and Gift para ma-surprise natin ang iyong minamahal na wife, si Ma'am Roxanne mula rito sa Malolos, Bulacan. Yay! Maraming maraming salamat po!
At lagi kaming part ng mga special occasion po ng inyong family.
Thank you, thank you. Yeah.
Parang, di ba, parang kulang na lang dito na kami. <laughs> So yun, maraming maraming salamat. Ako po si Brian Marfil ng BFC Flowers and Gift, ang inyong tagapaghatid ng saya at sorpresa. Maraming maraming salamat sa ating mga taga-subaybay at tumatangkilik natin mga surprise delivery dahil meron na po tayong 1 million followers. Maraming maraming salamat po.
Wow.
Muli, happy happy birthday, ma'am. Enjoy mo yung regalo. Flowers with 40,000 cash, chocolate bouquet, and meron ka ritong yan, perfume.
Roses.
Hawakan nyo na yan, ma'am.
PNG, thank you.
Nice. And meron ka ritong cake.
<laughs>
Ma'am, maraming maraming salamat.